Good afternoon, guys. Ayan po, twenty twenty-four na po tayo, Blackie. Ah, tumidede yung mga baby mo, ah. Ah, twenty twenty-four na tayo ngayon. Ayan, nagdede ang baby ni Blackie. Blackie, ingatan mo yung baby mo, ha. Padidiin mo maigi para lumaki sila malusog. Uy, ayan po yung iba, oh. Natutulog. Ayan si Blackie three, Blackie two, ayan si Blackie one, yung mama nila. Ay, ang cute naman nila. Ayan, ang cute ng baby nila, oh. Happy twenty twenty-four, Blackie. Kasama yung mga baby mo. Sana lumaki sila at malusog para hindi magkakasakit yung baby ni Blackie. Aba, ang bait naman ni Blackie kasi pinapadidi yung baby niya. Ayan, oh. Ay, ito si Bunso. Ayan si Bunso, oh. Didi ng didi si Bunso. Ang laki ni Bunso. Diba, Blackie? Ang laki ni Bunso, di ba? Ito naman, si Bailey. Kamukha ni Bailey. Si Bailey po, yun ang papa ng baby ni Blackie. Ayan, kamukha din ni Bailey. Ayan. Ayan. Ito naman, kamukha ng mga kapatid ng, niya, ni Blackie dati. Ito yung si Blackie three. Pangatlong lumabas to eh. Si Blackie three yan. Ayan. Ito si Blackie two. O, ayan pa, kamukha ni Bailey, oh. Ayan. Tapos ito, kamukha ng mga kapatid ni Blackie dati, nung bata pa si Blackie. Ito naman si Bunso. Wow, malakas dumidi si Bunso. Ayan, oh, at saka si kamukha ni Bailey. Blackie, ang ganda naman ng baby mo. Ang cute, ah. Ah, cute ng baby. Uy, ayan, oh, gumagapang sila. Uy, ayan, oh, ayan, ay. Ay, ang cute. Ayan, oh. Ayun, tumaob tuloy. Ang galing naman. Oh, mga cute. Lipat kayo dito, cute kay ba, kay Mama Blackie. Ayun, lipat kayo. Oh, ito, lipat na kayo dito. Oh, ayan. Oh, ayan pa. Oh, Ate Blackie. Ayun na yung si Bailey, oh. Yung tatay ng mga anak mo. Di ba, Bailey? Ikaw yung tatay nila. Ha? Tatay kanila, di ba? Ayun, Blackie, oh, si Bailey.
Ha. Billy, oh, mga anak mo dito kay Blackie, oh. Ito si Bunso, ang laki. Malaki si Bunso sa lahat. Sa anim sila. Ayan. O, dito, dito. O, Blackie, huwag ka magalit kay Billy, ha. Billy, huwag ka muna lumapit kay Blackie kasi si Blackie, ito binuntis mo kasi. Ayaw niya lumapit ka dito kasi gusto na siya lang muna mag-alaga ng anak niya, ha. Huwag ka lalapit dito, Billy, ha. O, sige na, Blackie. Bye-bye na.